So good morning mga kaboyboy. So sa mapagpalang araw naman, welcome back to my YouTube channel, Luzon, Visayas at sa Mindanao. Sa amang sulok ng mundo, good morning po sa inyong tanan. Ayan, so mga kaboyboy, karon naghimog ulos panangigi. Kay nay nag-order sa ko isa ka seaman nga pamaon daw niya pagguyod niya sa barko. Karon nara to akong gisit at tubo na stainless na yabuhan pa nako na og kaning tingga. So ato yabo mga kaboyboy ang tingga. Na abante ya.
Kadaming laman. Ubos.
<laughs> Ay damo ang unod. Sa tingga pa lang.
Paldo na.
Paldo-paldo na sa tingga pa lang. So karon mga kaboyboy, kana di ay mao gipatunga gid nako mga kaboyboy ang iyang mga tusok kay para dili mo maigo nga to sa kaning pagbutang nato og lingig ba sa kanang kanal nga butanganan sa sako ug sa silupin. Mao gipatunga nako siya. Ano na siya sa tunga tanan na ako lang ablihan. Ablihan lang nako. At saka mga kaboyboy, pag naghimo gani mo ingani, ayaw ninyo butang ig tubig dayon kay maglisod mo tanggal ani mga tusok. Dapat pud gani dili ninyo dayon pabugnawon ang tingga, kailangan init-init patanggalon na ninyo ni tusok kay pag inyong pabugnaw na sigurado ug di kay na matanggal ang tusok, magtunaw mo otro. <laughs> So karon mga kaboyboy, tanggalon na nato. Misking init-init pa gunita na kay di na magidi matanggal ni sigurado. Pabugnawon pa di ni matanggal. Sa tingga pa lang. <laughs>
Pangapat na yata yan. Pangatlo.
So ano mga kaboyboy oh. No. Ay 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 ay. Patay ni karon kay mubo ang mga tusok. Uy. Ayun. Tanggal dayon kay na. Payo to palisod-lisod. Abante boy kay mabugnawan sigurado. Tunaw ikatro. Agay ko. Best clip sana maganda dito. Ah. Ay. Ah.
Ay, salamat.
Nabuo din. Kana dikit na siya pero sa sulod ana mga agwat dire buwag na na siya, namubuwag na na. Dikit na mga ano ana pero pag gurot na to dire buwag na kay lagyo ay nga rin lang nagdikit sa daol.
Okay, kanay pwede na ninyo ni bason mga kaboyboy. Nako na mga tubig sa tabo. Basta nga na pwede na ng bason.
Mainit pa?
Init pa.
Bulsa mo nga.
Buwa nga ba?
<laughs>
Ayan, porma no. Tara, tuslo na sa tubig mga kaboyboy. Yaw! Na. Ta! <laughs> 1/4! <laughs> Mga 1/4 siguro kabugaton. Ito ng limpyahan. So yan mga kaboyboy. Tangkasan natin tingga, no? At personada nila, gawin natin. Ginagawa ko mga kaboyboy. Depende sa order nila. Ito na. Hapit na makita ebidensya. Ito na. Kita ng ebidensya. Kadabog tingga. Tunaw ka otro. Dara yung mata. Nga. Medyo gamay lang gani. Lami ang tayo na dakong ano barina. Na ako'y dakong barina. Di po kadulot ang bala sa barina. Kay habol na. Na. Talang rendi ron. Mana siyang porma niya. Huh? Wala, dikit pa na karon pag naibanan nato nga rekutob na ano na siya, mubuwag na. Atong butangan na naghigtanan mga kaboyboy. Darada yung buho oh, mana yung buho. Ah. Ay dagko. <laughs> Metal tayo. Talin natin, metalin. So, wala mga kaboyboy. Okay na.
Yan na. Tapos na. So, medyo dagdagan pa. So, shoutout nga po pala dyan sa inyo, no? Taga Visayas, taga Mindanao, at taga Luzon. Shoutout nyo lahat. Ayan, kay Sir, ano, Sir Celeste. Ayan, sa from Batangas, no? Shoutout nga po pala.
Papa. Kunin ko yan, Papa. Kunin
So, tapos na mga kaboy-boy tag iwa, tapos na taggiris. Na. Tula.
Mama. Makain ko dito, ma.
Siya. Pisto.
Hindi kaya yan. Hindi nga kaya.
Kulubot. Taas magudi kayo, mahaba to, eh, mahaba.
Papa, sarap this oh, tikman mo cheese.
Sarap Diyos. Palamig. Hindi kasi ni basta-basta mo inat mga kabuyboy. Ang ako din ginagamit ning pambalot sa mga souvenir na plastic, no? Mas mayo kasi ani katong dako kay para isad nimo ka gurutan kani isad na ni ka butangan sa katong gamayng ulo-ulo mga dimidya og 5/8. Kani man gud parang uno ang kadako ani ay dili din ni 3/4 akong gipangutana og unsa kadako niya to. Uno din ang kadako ani, uno. Uno na stainless ang kadako. So, okay. Mana. Mana siya mga kaboy-boy, humana. Tara. Kanang mga ano putol-putol na sa kanang pag ano na sa pagkaning giris. Nasa paggiris na ako na siya mga kaboy-boy kay usahay mo dapilas ang ano sa blade, tumaputol siya. Pero kadamuan buo. Ha. So kani duha ka ano ni isa ni kabutangan na isa ni kay nganan sa kabutangan baga. So yan. Maghat-hat na lang kog sako. So maghat-hat isa ta no. So kani mga kaboy-boy mag hat-hat sako sibuyas, no? Eh, sako sibuyas at ibutang. Di na pwede kay taas na kay tumoy. Yan. Okay. Ibot lang. Ibot-ibot lang. Na.
Update lang tamo pagkahumana. So yan mga kaboyboy, humana ta no. Tapos na, kani naglabay na siya. Kay mga kulot na. Pag kulot, di na ginagamit. Straight lang dapat.
Mama, biskwit mo? Nagkapit na.
So karon mag ano na punta no? Magpatalinis sa punta niya ato pong himay-himayon og English pa, tagal-tagalog.
Mama,
So mga kaboyboy, ato ang ano sa blade para magtalinis ang tumoy.
oh!
Dry mo ngalan tumoy anay na magtalinis ang tumoy na kana siya. Na ito pang barko
Bakit hindi punta? Kissing! Kissing! Kissing agaw. 1, 2, 5, 6, 7, 10, 10, 10, 10,
na pantay na ang tumoy. Okay. Ay mga kaboyboy. Ah, higot na nato. Ako lang i-plaster no.
Away, away daw. Away, amoy. Away, away daw. Ay, okay.
Tagbaw gini ko na tuna ni.
Wala. Wala.
Tuna malasugi rumpi. Kutob sa mukha o, moagi sa bahura ah, patay di karon.
Baba, atis ah. Baba, tubig water ah.
Alright. Ito, damo nag-chat. Unya na mo chat kay nag-vlog pa ko. Unya na tawag maritisay. Damo lagi ng mata ng mga kaboyboy. Na. Basta.
Bakit ka pa?
Isara mo, huwag mo papasukin ko sa isara mo.
Alright, no? Sana.
No. No.
<laughs> Basta. <laughs> Kane.
Ikaw dito.
Marami.
Ang ulo-ulo. Hala. <laughs>
Ganda.
Ay, magligo ako sa lakad wala.
Pang ano ang ulo-ulo? Pang minibin?
Ay, balik ko.
<laughs> Uno? <laughs>
Ay, balik ko ako sa dagat pa.
Na.
Ba. Mama.
Ganda, no? Meron pa ako malaki.
Ulit, no? Ayos kayo. <laughs> It's alright, mga kaboyboy. Butangan lang silupin. So, lagyan natin ng pakintab. Butangan natin pakintab mga kaboyboy, painggat.
Alam ba yung bakit ni mama ah?
Para attract gid kayo sa isda, no?
Mama, dali ah.
Painggatan na to.
Give me one, please.
Eh.
Para attract gid kayo siya na pag nakita sa isda. Uy, naglubad-lubad! Naglubad-lubad ang pusit. Nahadlok ni sakwa. Matong kauno dayon sa isda.
Yapi.
So, gikaon sa isda, gihangkab sa pateng. Agoy, kapaita. <laughs>
Oh, ay, ay.
Lami.
Yummy.
Ang lami kayo. Tagpila man na day? Tag 5 na day?
Mama.
Subo, papa. Subo ka, papa.
Si Mama ulit. Wag si Papa, Mama.
Na, tawad na nato mga pakintab. Proseso ni kayo mga kaboyboy.
Kasi lang si Mama.
<laughs> Pero sige lang kay kailangan pa gwapuhon nato ang pamaon kay para makaakit og ano ba?
Mama.
Makaakit og isda. So karon kanina po siya.
Masipsip ikaw. Hmm? Unahin tayo, Ma. Unahin tayo.
Plaster nato pamay ang silupin para malukop gid ang ulo sa silupin.
Sino yung nagpunta mo ulit?
Yung pamain.
Ha, si Papa?
Yung pamain.
Yung babae? Ikaw yun. Ikaw yun, Ma?
Pamain yan.
Ako yun!
Ikaw yun.
Hindi, ako yun eh.
Huwag ka sa iyo.
Ha?
Aywan sa lubot.
Okay. Bugto nyo.
Bye-bye. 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 Ay, apuin niyo na!
Hmm?
Upuan ah. Akit na mo, upuan.
Okay.
Ay, upo na eh. Bye. Nan, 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 nan. Nan, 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 nan. Nan, nan.
Matalo mo din ha? Oh.
So nagpa-deliver na kasi kami kahapon mga kaboyboy. Ngayon meron naman kaming anim na pan-deliver na naman.
Mamaya na ba?
So bukas na siguro namin ito i-deliver, gawa ng mayroon pa kasi kami mga gagawin nga pang skip jack kasama ng mga pantanig in order nila.
Hindi ah.
Kaya hindi ko maipadala agad to kay para isang puntahan na namin ng GNT. Layo-layo din kasi dito sa amin yung GNT. Sa bayan.
Mama? Dami? Soda? Dalawa kasama? Ay, silang lang. Silang. One lang. Mama.
Hago ni.
Ay, sila. Ito ko na.
Okay. Alright. Tapos na. Gwapo na mga kaboy-boy. No. Jumbo hotdog. Ang jumbo hotdog na. Ayan na.
Ganda.
Ang taga mga kaboy-boy. Number 8. No. So, dagko ni nga to sa among mga ginagamit. Kaya among kadalasan na gamit, 10-11 lang. So, kay pang guhit-guhit man doon sa barko, 8-8 akong gibutang. Kay para iwas sa pag-unat sa istaga. Karon, taod na nako, challenge ni karon sa ani paghigot ani. Kay first time na ako maka-encounter og aning mga kadagko, no. Ah. Okay. Isa. Agoy, mali. Mali, mali. Kaday lang, kaday lang. Napatay butang. Hapit makalimti.
Ah? Nakbantay ba ako, Papa?
So, butang na sa nako ani mga kabiboy.
Infante na daw siya.
Sa lollipop para di masira ang tingga. Ito. Yeah.
Okay.
Dara mga kabiboy, oh. Butangan nako ni. Tuhugan nato. Kay depensa ni sa ano sa pagsira sa kaning tingga.
Naman. Managtulog na ako, ma.
Ta. Pamati ko ano nga taga ano na eh, basta kay dumawi na yung dako-dakong isda. Guyod gid siya.
Hindi siya kawala dyan.
Ta. <laughs> Naunsa na ni. Ah. Stilan. Ah. Ya, palabang kita ni. Agay. Kalisuda. Ya.
Lima ka.
Ah.
Lima na.
Grabe na ni.
Lima.
Ya.
Ito na
Agoy na pagintawag.
Ate?
Sino yan ba?
Si ate, tabi ka dyan.
Sasitay?
Chat mo, magkatawag na naman yan.
Sige, hindi. Pasilubong ako ng sila. Lubot na yan.
Ah. Boy noon sa ni. Yap. Ah.
Ah!
Huh. Grabe gahi ah. Ya.
Wait, malilit, Mama.
Ya.
Mama, wait kami yan.
Ta. Palaban. Ya. Ya. Oh, ya. Ya. Iya, din sitting stainless.
It's auto.
Stick ko po.
Oh. Stick auto.
Gusto niya po?
Ha?
Ano mo kung gusto nila? Gusto niya.
Tapos niya to. Ano ta?
Gusto niyo po? Wag po ikaw ah.
Ha? Wag po ikaw.
Bro.
Oh, bibi.
Grabe.
Ako.
Wala eh.
It's alright.
Lamok ka. Ano lamok?
Pinahirapan sa kalisod. Yeah.
Kanta ikaw. Kantahan mo sila.
Ha?
Kantahan mo sila.
Kanta ko.
<sighs> Grabe ni mga kaboy-boy.
Rain, rain.
Rain, rain, go away. Rain. Bigyan ko sa atin. Mamaya. Pa!
Pare! Dito ka ah?
Dali, makita ka ni mami mo doon. Dali, hindi ka. Dito, oh.
Kami.
Mag-hi ka dito, oh. Namo. Dali, dito.
Ano mga kaboy-boy?
Tinawag namin si Mama eh.
Oh.
Tawag namin. Nga, nagulan.
Ano yung taga? Basta kadako-dako gayon.
Kabaye.
Ano? So yan. Hanggang rin na lang. Shout out sa inyong tanan. Thank you, thank you for supporting sa akong <laughs> munting channel. Oo, dara dito ako nagbutang nga sibol. Taiwan. Oo, nga rin lang, kutob. Shout out sa inyong tanan, Luzon, Visayas ug sa Mindanao. O sa laing-laing bansa, shout out sa inyong tanan dira, mga OFW. O sa tibuok Pilipinas, o sa tibuok yuta sa Earth, shout out sa inyong tanan. <laughs> Hanggang rin lang.